Yun oh. Nakuha ko oh. Oh. Eh, sinipit pa ako. Dalawa. Oh. Kasi pag hindi ka talaga marunong humawak niyan, sisipitin ka. Marunong ka man o hindi, eh, sisipitin ka niyan. Kaya ito, sa kagustuhan kong
Ayan, dito naman tayo magsisisid. Titingin tayo dito ng uh, mga alimasag. Saka dyan, mamaya, marami din akong nakikita na alimasag dyan. Eh. May mga batong maliliit dyan, no? Maraming ano dyan, alimasag. Pag talagang tag-alimasag na. Pero ngayon dito muna ako papunta dyan. Titingnan ko kung makakaikot ako doon. Sana maganda yung buhangin para may para merong mga alimasag na nag, natutulog. Tingnan natin, simula tayo dito.
umpisa natin dito.
Ayan mga mga ka-explorer, may dalawa akong nakita dito. Mahirap angin. Nangangamoy dito ng isda ah. Nangangamoy na isda dito. Mahirap siyang i-video kaya kukunin ko na lang. May isda dito. Oh. Yan. Dalawang alimasag nasa ilalim. Tingnan ko kung makuha ko kasi nasa ilalim tudo ng bato. Tingnan ko kung makuha. Malaki ay. Isang malaki, isang maliit. Babae at lalaki. Tingnan ko makuha yon.
Yun oh. Nakuha ko oh. Oh. Eh, sinipit pa ako. Dalawa. Oh. Kasi pag hindi ka talaga marunong humawak niyan, sisipitin ka. Marunong ka man o hindi, eh, sisipitin ka niyan. Kaya ito, sa kagustuhan kong mahuli sila, kahit masipit ako, basta mahuli ko. Ito, dalawa oh. Oh. Oh, kita may bakas pa ako ng pagkasipit niya oh. Ayan. Dalawa. Hirap maglagay sa plastic pag walang taga-buka. Tingnan natin. Ayan. Tira laglag ha.
Ito na. Uh, dalawa. Pakita ko sa inyo, oh, nasipit ako, oh. Oh. Bakas yan, oh, bakas. Yan, dumugo na yung kaunti, oh. Oh, pati dito. Kailangan matiknik ka lang para hindi ka marunong, ah, para hindi ka masipit. Nangangamoy talagang isda dito. Yeah, hanap ulit tayo. Ayan ang
Hayaan mo munang magpalutang-lutang yan dyan. Hanap pa.
Ayos oh. Ek, do, tin, char, panch, pura लगाया. Pura hai. Yeah. Pura. Harvest na.